Ito mga sir, yung sa ating dala ng Honda Click na 125 na galing sa ibang pagawaan. At ang naging issue daw nito kasi mga sir ay naghahalo yung langis sa coolant. Ngayon, ginawa nila, binakbak yung makina. Dahil may problema daw yung gasket. Kaya binakbak yung makina. Tapos after gawin, ayun na. Doon na nagkaroon ng problema. Hard starting na. Lalo pag mainit na yung makina. Talagang hindi mo na ma-push start. Kahit lagyan mo pa ng gas, hindi mo mapaandar. Pero pag malamig, andar na. Kaya sa mga ito nga, kung pinacheck na sa atin ito, marami akong nakitang mga sablay. Example na lang natin tong si ano. <clears throat> Ito. Example na lang natin to. Itong wire na to. Yan. Na dapat ang original position nito nasa ibabaw. Ito. Kasi kapag sa ilalim yan mga sir, may posibilidad na kapag ka nagbabounce yung makina saka yung chassis, maaaring dumikit dito sa muffler. Parang ganyan. Oh. Yan. May posibilidad dumikit dito. Ngayon, pag once na dumikit yung wire na yan, ayun na. Diyan na magkakaroon ng error. Hindi na mag-aandar yung motor. Hindi na mag-start. Tapos, masisira na ECU. At isa pang nakita ko uli, mapapansin niyo yung hose na yan. Ayan o. Hindi na ibalik. Overheat. Ayan o. Ito. Ayan o. Yung clamp na yan, dapat nakataas pa ng mabuti yung hose na yan. Hindi nag-autofocus. Tapos dapat nakataas din yung clamp. Yan. Kakapagawa lang kahapon to. Kaso, after gawin, ayun na nga. Goods na ang pinagawa dahil lang nagkaroon ng problema dun sa langis saka sa coolant. Tinap overhaul. Ngayon ang quad, after gawin, ang sabi ng may-ari, kinuwento sa akin, pinapapalitan siya ng ano, maraming pisa, worth of 20,000 yung sinusulat na ni gumagawa. Obligado raw na kailangan gawin. Kaya ang ginawa nung ano, may-ari, pinabalik na lang at gawin na lang kung ano yung naging unang issue kung bakit ano, dinala sa kanila. Hindi ko na babanggitin yung pangalan. Bahala na kayo dyan. Basta ano, ito na lang yung gagawin natin sa motor. Yan. Tapos, try mo start. Paandarin mo. <clears throat> Yan. Kung sa unang start, parang muna bago sa mag-start. Yan. Okay pa siya. Dahil galing pa sa cold start.
Tapos lumamya. Lumamya yung under ng makina. At kung mapapansin nyo rin yung tunog ng makina, obserbahan nyo. Di ba si Click 150, mayroon kayong marinig pa rin na lagitik. Ito, nawala na yung lagitik niya. Siguro maring tukod. Ganyan. Pag mainit na yan, hindi mo na mapapaandar yan kasi dinala sa akin ito kanina. Mainit na mainit. Maandar. Kaso namamatay-matayan daw siya. Tapos nung pinandar ko, ayun na nga. Ayaw na mag-start. Puro na lang redondo. At ayun, pabago-bago rin yung kanyang minor. Kaya sabi ko sa kanya, dahil hindi naman kami unang kumuha dito, bubuksan namin kung ano yung ginawa para mai-correct natin. Lalo to, ito, number 1 yan. Yan, mali yan. Dapat kasi babaw yan. Sira, easy yun mo dyan. Okay, kailangan mo na. Tanggal mo na yung upuan. Tayo natin para hindi na uminit. Tapos sabi ko dun sa may-ari, in case na makita ko at pinuksan ko yung makina at nakita ko may mali, papalitan ba natin ng pisa? Sabi ko eh, sige daw. Importante mawala daw yung pinaka problema ni sir. Kaya ito, bubuksan na natin. Check natin kung ano yung ginawa. Ito, tanggal na natin yung tanggal na natin yung ano. Check natin kung sa pagkalas ba nila ay nilagyan ba yung gasket ng sealant dito sa ibabaw, kasi hindi naman dapat na nilalagyan yun kasi gumagamit to ng coolant. Check natin. Yan, hindi ko na sasabihin kung sino yung gumawa na sinabi ni sir. Kasi ayaw ko naman din makipagkompetensya. Kasi magkakaiba kami na ano, ng estilo. Kasi sa amin mga sir, kapag once na ganito yung ginagawa namin, ito hindi pa kasali yung ano, di pa kasali yung sigunyal sa nilista. Worth of 20,000 na yung sinasabi ng mga customer. Ewan ko kung totoo yung sinabi ni sir, may-ari nito. Pero yun yung sinabi niya. Sa amin mga sir, sigunyal, black piston piston ring, mga gasket, umaabot lang kami ng ano, depende sa unit kasi magkakaiba kasi yung price ng ano, ng motor. Example lang natin dito sa ano, sa 125. Inaabot lang ng 13 lang sa amin. Marami ng pisa yung kasama yung labor. Ayun, top overall lang yung sinasabi, 20,000 na raw. Masyadong mabigat sa bulsa yan. Yan, marami, marami na akong nakita na sablay dito mga sir. Tapos yung valve clearance. Ito, tanggalan natin yung ano, yung cover. Check na lang natin muna, top dead muna natin. Tapos check natin kung tama ba yung pagkaka-valve clearance.
Ayan, check natin yung ano, yung kanyang top dead. Top dead center. Unang-una, pagka magta-top dead center kayo mga sir, sa magneto kayo dapat magi-start. Yan, sa magneto. Tapos, saka nyo siya i-check dito. Kasi, ang sabi ng may-ari kasi, 5 daw yung gumawa nito. Kasi nga daw, hindi makuha-kuha daw yung top dead. Yun ang sinabi nung ano ha, sinabi ko yung kung ano yung sinasabi ko, yung sinabi ng may-ari nito. 5 na daw sila. Ayan, ano? Advance na isang ipin. Ayan, advance na isang ipin.
Tapos tukod.
Advance na isang ipin. Ayan, kunin mo yung feeler gauge. Tapos ipakita ko yung ano, yung advance niya.
Okay, 5, 2.
Ayan, sukatan mo natin ng ano, maluwag.
Luwag pala.
Tapos baba. I-check muna natin yung ginawa nila. Kasi naghalo yung langis sa coolant. Ano?
Sakto lang. Yung advance na ipin lang.
Sakto. So, patingin ako. Diyan muna ako. Dito naman tayo sa part ng magneto mga sir. Kasi dito tayo unang-unang titingin pagdating sa pag tatop dead. Medyo hindi natin klaro. Yan. Yung guhit na yan mga sir, itapat nyo dito. Pagtapatin nyo yan, dapat sakto-sakto yan. Yan. After ng sa magneto, okay, dito na tayo sa may pinaka top. Dito naman kayo. Hindi kita. Ayan. Kung mapapansin nyo, kung yung ano, itong kuntil na to, yan, dapat nakatapat dito yan sa gitna. Dito. Yung sa kanya nakalihis. Kaya hard starting siya kasi hindi naka-top dead or hindi naka-timing. Kumbaga, advance siya ng isang ipin. Kaya napaka-importante na ano, dapat marunong tayong mag-top dead center. Kasi kapag once na nakalimutan nyo po yan, si customer yung magsasacrifice niyan. Si customer. Kaya babaguhin natin. I-adjust natin ang isa para makuha natin yung top dead niya. At chinek ko naman yung ano. Ayan, chinek ko naman yung gasket kung may halo ba o wala. Nakita ko naman na hindi naman, ayan o, yung nilagyan ng sealant. Check ko naman, okay naman. Ayun na, lumamya lang dahil ano, advance ng isang ipin, kumbaga hindi nakuha yung pinaka timing nito, top dead.
Hindi pa na siguro kabisado sa click. May mga ganyang mga ano, mekaniko mga sir. Expert sila sa ganyang bagay sa isang motor. Kaso sa pagdating sa ibang motor, doon na sila ano, nagkakaroon ng problema. Sige, adjust mo na. Gagawin natin mga sir, para may update nyo yan, tatanggalin natin yung kanyang water pump. Kasi tatanggalin natin yung tornilyo niyan eh. Hindi mo yan may tatupdate kung hindi mo tatanggalin tong water pump. Tatanggalin kasi natin yan. At pati yung tension na tatanggalin nyo rin yan. Sige, gawin natin. Tanggalin yung water pump. Ayan, ito mga sir, makikita na natin sa kuhan, diba? Naka-timing tayo doon kanina sa makina. At dito, makikita mo din dito kapag naka-timing ka, ito, makikita mo rin dito na dapat naka-timing din to. Ayan, hindi siya naka-timing, oh. Oh, basta, tingnan nyo to. Ito yung kuntil na yan. Tapos ito yung timing niyan, oh. Ayan, oh. Sa layo, advance na isang ipin. Kaya, ayun na nga, hard starting. Buti nga lang, napakaswerte pa rin. Kasi hindi nagkasalubong yung piston saka yung exhaust. Kaya, ano, munti ka na. At ayun, napanood tayo ni sir. At nag-PM sa akin. Kaya ayun. Sabi ko, punta mo na lang dito. Pagka hindi kinaya sa oras, iwan mo na lang. Kasi dami kasing pila natin kanina umaga. Nasa 20 yata yung ginawa namin kanina. Kasama mga to. Kasama na yung mga minor. Okay, ano natin? Tanggalin natin. Tapos tatanggalin natin dito yung ano, yung parang tornilyo niya, Allen wrench, size 4 yun. At tatanggalin ito, saka to. Tapos iikot nyo lang to. Siyempre tatanggalin nyo sa pagkakatornilyo sa cams, baba nyo yan, tapos itaas nyo ng ganyan. Tapos sa yung sprocket naman, i-adjust nyo isang ganun. Sige, mamaya, tanggalin natin yung tornilyo para makita nyo mga sir. Niilawan na natin mga sir kasi gabi na. Kasi uli na to, iniwan niya. At ayun nga, gusto nga ni din sir na ano na i-content ko para daw makita. Ayun. Yun muna una natin gagawin. Tapos after natin ano, ma-try uli, magawa yan, lagyan ng coolant uli, balik natin uli. Tapos check natin. Tapos i-reset natin kasi baka hindi ito na-reset. Kasi ito yung pangit mga sir kapag once na advance or kulang na isang ano, isang ipin, may posibilidad na hindi rin maganda yung kanyang ano, tono sa ECU saka sa TPS. Maaring papatay-patay din. Doon pa lang sa ano, sa wire, muntikan na yan. Marami na rin ako na-encounter na ganyan mga sir. Nauwi sa pagkasira ng ECU.
Eto mga sir. Na-adjust lang natin ng konti. Tanggalin niyo yun sa pagkakatornilyo. Hindi ko maipakita mga sir kasi nga ginagawa niya. At hindi kasi pwede ano, na walang ilaw. Dahil yan yung mga parting sensitive mga sir. Kaya meron tayong trouble light dyan. Ayan, tanggalin nyo dyan. Ayan, tapos paikutin nyo lang yung chain. Isang ipin lang naman yung ano, isang ipin lang naman din yung kanyang advance or delay. I-ganon mo na lang, patalon mo lang. Sige, adjust muna natin ng isang ipin. Tapos, pandarin natin. Ayan, ito mga sir, tapos na tayong mag tono or mag top dead. Pakita ko uli yung ginawa natin dyan, yung bago natin kalasin. Ayan. Medyo hindi masyadong kita. Ayan. Kita yung guhit na yan. Nakatapat dito. Yan kasi yung top dead niyan. Tapos dito naman. Ay, kuha tayo ng ano. Ayan. Kung kanina ito, ay nakatapat dito. Dito nakatapat yan. Ngayon, tignan nyo na. Yan, nakatapat na dito ngayon. Tapos, i-valve clearance mo uli. I-double check mo yung valve clearance niya uli yan. Kung nagbago. Kasi advance yan eh. Ayan, maluwag. I-adjust mo para walang lagitik. Okay. Ito, adjust natin para makuha natin yung saktong-sakto. Tapos testing natin. Ayan, ibalik natin. Testing natin paandarin ng ano, nang wala pa yung radiator, pero hindi natin pwedeng painitin. Pwede kayo magpaandar ng ganito mga sir, pero wag nyong painitin o patatagalin kasi masisira yung gasket. Aba, nakita nyo na agad? Hindi na yung parang grug, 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 gumaganon pa. Isa pa. Galing sa cold start yung mga sir, ha. Tapos nag-iba na yung ano niya. Yan. Naging agresibo na. Patayin natin. Tapos ilalagay natin yung radiator. Tapos lagyan natin ng coolant para makita natin at mapainit natin kung napainit natin yung makina at mag hard starting. Ito pala yung gagawin natin mga sir. Tapos mamaya, kasi ninilis na natin yung ano, yung wire. Pakita ko sa inyo mamaya pag nakalagay na yung radiator. Tapos yung hose sa ano, yung clamp, hindi pa naiayos yun. Eto na mga sir, nilalagyan natin yung coolant. Kang kinuha ng konti, pero maya maya, dagdagan natin yan.
Ayan. Tapos yung kanina mga sir, kung mapapansin nyo itong wire na to, kanina nasa ilalim yan. Dapat ganito yan, nasa ibabaw yan. Para hindi dumugit sa tambutso, malayo. Kasi masusunog na yan eh. Eh naka-pipe pa naman to.
Pwede mo naman
Ito na, binalik natin yung upuan niya kasi testing na natin at nalagyan na natin ng coolant. Ayan, testing mo na ngayon. Okay, mandar na siya. I-diagnose mo. Tapos na diagnose. Uy, agresibo na. Okay, painitin natin. Tapos, testing natin patayin at i-open natin. Para maklaro natin kung yun pa rin ba. Kasi mahirap din naman nung bubuksan natin kagad yung makina. Baka hindi naman para man sira, para hindi mapagastos si sir. Ginawa muna natin kung ano yung mga dapat natin gawin. Ngayon, itatry natin muna uli. Saka natin siya magde-decide na buksan mo yung ginawa. Pero, sa tingin ko parang okay naman na to. Painitin muna natin. Okay, testing natin sa labas. Para, kuan, patayin mo muna, saka mo buksan. Patayin mo, saka mo buksan. Okay. Kita nyo naman, maganda yung andar niya. Okay, patay mo ulit. Saka mo paandarin. Ayan, oh. One click na. O, papansin niyo yung andar niya mga sir. Pag pinandar mo siya, diba taas ang kanyang minor, tapos bababa. Yung kanina, alam naman ni customer niya kung ano yung ano. At ganoon naman talaga yung standard niya. Taas, tapos bababa. Yung una, nung dito na dito, halos, kailangan pang bombayin yung acceleration niya para umandar. Saka iba yung amoy ng ano, ng tambutso, usok. Kaya siguro nagmalya. Ayan, oh. Ayan. Dapat nasa labas siya mga sir. Lagi nyo i-double check, kahit kayo mga sir na may-ari ng motor, check nyo pa rin. Dahil nakasalala yung ECU nyo sa mga ganito. Dahil sa simpleng pagtanggal lang nito at hindi maibalik ng maayos, ECU ang masisira dahil pag nasunog. Short circuit ang kalalabasan yan.
Ang dating natin
Ayan. So, ano din? Uy.
dito nung ano, no, nandiyan yung mga pulis na. Tulog, pag-isip, diretso alis eh.
Yan.
Bawal kasi sa kanila yan.
Tayo natin para maklaro natin kung talagang goods na. Ayan. Pansin nyo?
Ibis na yung Honda. Kaya kahit kung nakita
Yun lang, yung ginawa natin mga sir sa maling pag top dead.
kasi once mapicture ko.
Kaya napaka-importante yung saktong-sakto dapat yung kanyang top dead. Hindi dapat advance, hindi rin dapat delay. Dapat saktong-sakto. At naiayos na rin natin yung kanyang mga hose. Goods na. At malalaman natin to kung ano yung magiging feedback ni sir sa may-ari nito. Siguro sabihin na lang sa kanya, mag-comment na lang siya kung naging goods ba yung motor niya. Pero 100% to mga sir. Goods na goods na to. Kasi ito lang din naman nagsimula. Okay, ganito lang yung video natin mga sir, dito sa motor na to. At papalo na lang mga sir ha. Tsaka pasubscribe na rin. Like and share na rin mga sir. Salamat, salamat.